No, mapagpalang hapon po sa lahat ng mga kantingeros, bro and sis. So andito tayo ngayon sa taas ng kahoy, no. Baliti, napakatuktok at napakaraming putyukan dito. Kaya huwag kayong pumunta dito dahil napakarami talagang putyukan, maya-maya lang. So ito tayo sa kagubatan mga guys, no. Hmm. Pumunta tayo dito dahil kukunin natin yung pukyutan, no. So ayan. Ayan mga guys. Ayan mga guys, no, nagliliparan na mga guys. So ayan mga guys, huwag kayong pumunta dito at napakarami talaga nila, no. So ayan mga guys. Ayan, no. Ayan, napakarami.
Shout out.
Hi, uh, si Iprin ano pa, no. John John Iprin Arguilles, no. So ayan.
Napaka dulit-dulit mga bro and sis.
Ayan, no.
Kasi mahirap dun sa lalim. Kaya dito tayo sa babaw.
Ayan.
Yan.
Ako'y, Diyos ko po. Yan talaga ang tunay na putyukan. So ayan mga guys, no. So huwag kayo talagang pumunta dito dahil napakarami nila. So ayan mga guys, no. Ayan, naku po. Napakadami nila. So kailangan natin magpausok sa mukha. Ayan. So ayan mga guys.
Yan mga bro and sis, umusok-usok na.
Kita nyo. Napakausok talaga.